Sobrang mapagmahal po siya sa pamilya niya. Uh, uunahin po niya yung pamilya niya kaysa po sa sarili niya. Um, kung napanood niyo po yung pilot episode namin, talagang kayod siya buong araw. Yung mga kaibigan niya nakatambay lang dun sa paresan, pero siya kailangan niyang kumayod dahil wala silang pambayad ng kuryente. Lahat yun, lahat ng kinikita niya sa buong araw, binibigay niya sa pamilya niya. And kahit nung nagkaroon na siya ng asawa at anak, ganun pa rin siya, binibigay niya lahat sa pamilya niya. And I guess karamihan po sa ating mga um, mga O F Ws, sa mga nagtatrabaho rin po abroad, um, hindi po hindi po madali yung yung buhay nila na of course, yung karamihan po sa kanila breadwinner, marami po binubuhay dito sa bansa po natin. But still, kinakaya po nila yung hamon ng buhay kahit na anong klaseng pagsubok, nilalabanan po nila para lamang po may mabigay po sila sa kanilang mga pamilya. So I guess, doon po sila makaka-relate sa character po ni Elias.
Marami naman talaga tayong mga kababayan or mga tao sa bawat panig ng mundo na laging naghahangad ng sobrang kapangyarihan. Konting kibot, bad trip agad or galit ka agad. Huwag niyong isabuhay yung pagiging Captain Magallanes sa buhay na ito kasi hindi lahat ng nakikita niyo masama na nagtatagumpay ngayon ay magtatagumpay palagi. So may mga kahihinatnan din yan na hindi magagandang bagay kasi hindi talaga mananalo ang kasamaan.
Basta ako, masasabi ko po, marami makaka-relate sa ano, sa character ni Romana. Um, kagaya nga ng mga nagtatrabaho sa atin sa abroad, kung bakit tayo kumakayod, kung bakit natin ginagawa yon, may dahilan. So, ganun din po si Romana.
I guess yung pinakamahirap is yung buong duration ng ng trainings. I mean, ito, even, even right now na nag-shoot, hindi naman po nakikita po ng audience kung ano po yung preparation na ginagawa namin, kung ano po yung kinakailangan namin gawin bago po namin gawin tong proyekto. Ang dami pong aspeto nun. Like me personally, bago ko po gawin tong proyekto na ito, six months prior to this project, I, I trained na po. Like from Kali to mixed martial arts to, of course, to bodybuilding dahil kailangan kong kailangan mas, mas maging maganda yung katawan ko dito. But ang pinakamahirap na nagawa ko is, karami, may mga fight scenes kasi ako karamihan is naka-helmet ako and hindi, ay, hindi kasi ako nagpapadouble. So, eto lang yung nakikita ko, hindi ako makahinga. So, kailangan kong uh, masanay. So, ang ginawa ko para at least masanay yung sistema ko, kahit nag-workout ako sa bahay pagka wala akong trabaho, pagka nagte-training ako, nakamask ako ng makapal. Para at least, um, pagka tinanggal ko yun, Mas easy na rin siya sa akin, mas lalakas yung lungs ko. Um, pagka gumawa ako ng eksena na naka-helmet, hindi ko na nararamdaman yung hirap. So, ang dami pong paraan. Every time nahihirapan ako, like kong iniisip na hindi, kaya yan. Anong way para magawa ko to? Anong way para maipakita ko na okay to, okay tong mga eksena na to.
Ayun, totoo po, medyo challenging talaga po. Hindi pala medyo, challenging po talaga ang pagiging kontrabida po. Lalo nga po ay sinabi ko po nung nakaraan, uh, first time ko po talagang ginawa sa isa pong buong series ang maging kontrabida po. Kaya talagang medyo pressured pa, lagi kinakabahan. At kung paano naman po sinisiguro na magiging epektibo po tayo bilang antagonist ay nagtatanong-tanong po ako palagi sa mga nakakasama po natin. Uh, may mga veteran actors po tayo sa set na, na pagtatanungan din po natin kung ano po yung pwede kong gawing atake, kung paano po yung mas nakakatakot, yung mas nakakagalit.
Ayun, dumaan po syempre ako sa training. Pero yun nga, lagi kong sinasabi na ano talaga, hindi ako, hindi ko alam na bakit <laughs> binigay sa akin kasi parang, ha? Parang maraming mas okay ata kasi parang ayoko na mag-action. Ang hirap, di ba? Ang daming ititrain. Lalo na nung nalaman ko, ang dami ko palang gagawin. Ginagawa din namin yung stunts kasi kailangan din po namin gawin, di ba? Since June, nagtitraining na po kami ng mga ano, mixed martial arts. Tapos, um, nag-motocross training din na nalaglag pa nga ako eh, na-disgrasya ako. Parang mga three weeks po ako hindi nakalakad ng magayong pa ako. <laughs> Pinatayo ako sa motor, sabi, ha? Bakit ako tatayo? Ginagawa ng double yun. <laughs> Sabi niya, tayo ka, kailangan yun sa basic. Okay, sige, go. Ayun, natumba. <laughs>